At sa ating balitang nakaka-good vibes, sino nga naman ang hindi mae-excite kapag wedding proposal na ang pag-uusapan? Ang iba, pipili pa ng espesyal na lugar para sa kanilang tinatawag na grand gesture. Pero sigurado na ba at pulido na ang lahat ng plano mo? Panoorin ito.
Ah! Ay, Miguel! Miguel!
I do! <laughs> Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig, story na inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay na ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa isang mamamahayag at nobelistang si Brian Brett. Ayon kay Brett, ang pagsasaka ay isang propesyon ng pag-asa.